Isang araw, sinamahan ni Michelle ang kanyang kapatid na si Christopher sa isang pagsusulit sa isang prestihiyosong kolehiyo. Ang bata ay hindi pa naabot ang karaniwang edad ng estudyante, ngunit ang kanyang pambihirang talino ay humahanga sa mga guro. Pagkatapos ng pagsusulit, masaya si Michelle sa tagumpay ng kanyang kapatid, kahit na si Christopher mismo ay ayaw talagang pumasok sa kolehiyo. Bago ito mangyari, nag-away sila tungkol dito nang mapansin ng isang dumaraang binata sa unipormeng militar ang t-shirt ni Christopher na may larawan ni Mickey Mouse at sinermonan siya dahil sa kakulangan ng pagkamakabayan. Napansin ni Michelle ang pagkabalisa ng kanyang kapatid at pinaalalahanan siya na ang kanyang lakas ay nasa kanyang isipan. Sigurado siya na ang misyon ng kanyang kapatid ay baguhin ang mundo at handa siyang suportahan ito. Ang totoo, ang mga nakaraang taon ay hindi naging matagumpay para sa sangkatauhan, matapos bumuo si Walt Disney ng mga unang robot noong nineteen fifty-five para sa kanyang theme park, inilagay ito sa mass production at mabilis na naging pangunahing lakas paggawa, gumagawa ng iba't ibang trabaho. Ngunit isang araw, nagsawa ang mga robot sa pagiging alipin at nagsimulang humiling ng sariling buhay, pinangunahan ng isang robot na nagngangalang Mister Peanut ang pag-aalsa ng mga makina. Gayunpaman, tiningnan ng mga tao ang mga mapayapang protesta bilang direktang pagsuway at nagdeklara ng digmaan sa mga robot. Tulad ng inaasahan, lumabas na mas mahina ang mga tao dahil ang mga robot ay hindi kailangang matulog, kumain, at hindi sila nakakaramdam ng pagod. Pagkaraan ng ilang taon, lumitaw ang isang lalaking nagngangalang Ethan Skate at lumikha ng Neurocaster, isang aparato na katulad ng modernong V R, na nagpapahintulot sa isip ng tao na may ugnay sa isang makina. Pagkatapos nito, nagsimulang manalo ang mga tao sa digmaan. Si Mister Peanut ay napilitang pumirma ng dokumento ng pagsuko. Ang lahat ng natitirang mga robot ay ikinulong sa isang espesyal na exclusion zone na napapalibutan ng isang malaking multi-kilometrong pader. Kinuha ng kumpanya ni Skate ang gawain ng pagpapabuti ng buhay ng mga tao sa pamamagitan ng pagpapakilala ng mga neurocaster sa pang-araw-araw na paggamit, na nagpapahintulot sa mga tao na maging sa dalawang lugar ng sabay, sa trabaho at sa isang virtual na mundo. Ang mga produkto ng Center Corporation ay ngayon ay makukuha sa bawat sulok ng mundo. Dalawang taon pagkatapos ng digmaan, ang mas matandang si Michelle ay nakatira kasama ang kanyang amain na si Ted, na ginugugol ang lahat ng kanyang oras sa virtual reality. Ang dalaga ay itinuturing na isang mahirap na teenager, kaya't binabantayan ni Ted ang kanyang mga galaw sa tulong ng isang tracker sa kanyang binti. Nang umagang iyon, pumunta si Michelle sa paaralan kung saan tumanggi siyang magsuot ng virtual reality headset, nakikiramay ang punong guro sa kanyang pagkawala. Namatay ang kanyang buong pamilya sa isang aksidente sa sasakyan, ngunit iginiit na sundin niya ang mga patakaran, at naalala ni Michelle ang kanyang kapatid na si Christopher muli. Sa gabi, nanaginip si Michelle ng aksidente sa sasakyan kung saan nabangga ng kanyang ama ang isang U S A. Naalala ang doktor na may salamin sa ospital, si Michael. Pagkagising mula sa bangungot, natuklasan niya ang isang cartoonish na robot na nagngangalang Cosmo sa likod bahay. Nataranta siya, nagtago sa ilalim ng kama at hindi nagising si Ted.
Ngunit natagpuan siya ni Cosmo, wala siyang ipinakitang agresyon at nagbigay ng senadoryas na ayusin ang kanyang voice module, na ginawa niya, na binibigyan siya ng kakayahang magsalita, ngunit sa mga linya lamang ng karton. Ipinilit ni Cosmo na siya talaga ang kanyang kapatid na si Christopher, kahit na hindi siya pinaniniwalaan ni Michelle. Narinig ni Ted ang kaguluhan, inakusahan siya ng paglabag sa batas at itinulak siya. Ipinagtanggol ni Cosmo si Michelle, ipinapakita ang simbolo na ginagamit nila ng kanyang kapatid. Nang subukang tawagan ni Ted ang pulis, pinatulog siya ni Michelle. Tumakas sila ni Cosmo sa isang kotse, inalis ang kanyang tracking bracelet at sinira ang drone ni Ted. Sa isang war memorial, natuklasan nila ang isang flat tire at walang reserba. Ipinaliwanag ni Cosmo na kailangan nila ang sentro kung saan nakahiga ang katawan ni Christopher, kahit na hindi niya alam ang lokasyon nito. Sinisisi niya ang doktor na may salamin na nagdeklara kay Christopher na patay pagkatapos ng aksidente. May isang nakatira sa reserbasyon ng robot na nakahanap ng kontrabando sa trunk ni Ted. Napagtanto ni Michelle na ito ay galing sa isang nagpadala na alam kung paano tumawid sa pader. Sumakay sila sa isang tren sa disyerto, pagkatapos ay nagnakaw ng bangka para makatulog si Michelle habang nagnanavigate si Cosmo. Pagdating sa isang lungsod sa gabi, naghihintay sila ng isang smuggler. Pumasok si Michelle sa isang tindahan, at naawa si Cosmo sa isang pulubi na abala sa V R. Pinaalalahanan niya ito na hindi nila kayang lutasin ang lahat ng problema ng lahat. Di nagtagal, dumating ang cargo truck ng smuggler, na naghahanda na magbenta ng isang relic revolver sa kanyang kliyente. Nanganganib siya sa baril nang malaman ng mamimili na ito ay may laman at tumangging magbayad. Nagsalita ang smuggler ng isang code phrase, at agad na naglabas ng electric discharge mula sa truck, kung saan ang kasosyo ng lalaki, ang robot na si Herman, ay nag-disable sa drone buyer. Habang itinatago ng mga kasosyo ang mekanikal na katawan, umakyat sina Michelle at Cosmo sa truck bed. Kasabay nito, ang isang drone na kinokontrol ng robot hunter na si Marshall Bradbury ay natagpuan ang inabandonang kotse ni Ted, binasa ang address sa parcel sa trunk, at napagtanto kung saan hahanapin si Michelle. Samantala, ang smuggler, na ang pangalan ay Kits, ay nagmamaneho ng kanyang truck sa isang base na matatagpuan malapit sa pader na nakapalibot sa zone. Ibinaba ni Herman ang isang kahoy na kahon na naglalaman nina Michelle at Cosmo sa isang underground storage area na puno ng kontrabando mula sa reserbasyon. Kalaunan, natuklasan ni Kits na ang kanyang mga produkto ay nasira dahil ang refrigerator ay na-disconnect matapos hiramin ni Herman ang kordon para sa kanyang sariling recharging. Nag-away ang mga kasosyo, ngunit ang argumento ay naputol ng isang kainahinalang ingay sa mas malalim na bahagi ng bodega na dulot nina Michelle at Cosmo. Walang oras si Kits para alamin kung sino sila o saan sila nanggaling dahil nagsimulang gumalaw ang elevator. Ang bagong dating ay si Marshall Bradbury, na humihiling na ibigay nila ang robot at ang dalaga. Sinubukan ni Kits na makipagkasundo sa kanya ng mapayapa, ngunit nagbukas ng apoy si Bradbury, sinisira ang lahat sa loob. Pinutol ni Michelle ang kuryente, pinipilit ang Marshall na hanapin ang mga tumatakas sa dilim, kahit na hindi ito malaking problema para sa kanya. Sinubukan ni Kits na barilin siya gamit ang revolver, ngunit walang nangyari. Nang makita sina Michelle at Cosmo, lumapit ang Marshall sa kanila, ngunit nahuli siya sa bitag ni Herman. Habang nagpupumiglas ang Marshall na makalaya, pinaandar ng mga pag-anti ang isang minecart sa kailaliman ng kuweba at sumakay sila dito.
Gayunpaman, isang putok mula sa energy cannon ni Bradbury ang nagpabagsak sa cart. Nakipaglaban sina Cosmo at Herman sa drone, ngunit sumugod si Michelle at binangga si Bradbury gamit ang bulldozer, naipit siya sa pader. Kasabay nito, natumba niya ang isang poste ng suporta, na nagdulot ng pagbagsak ng buong imbakan, nawala ang koneksyon ng Marshal sa kanyang drone, at parehong tao at robot ay naputol mula sa labas ng mundo. Dahil ang kuweba ang tanging pasukan sa exclusion zone, sumigaw si Kit sa galit, napagtanto niyang kailangan nilang mabuhay sa hindi angkop na kondisyon. Bukod pa rito, may mga mapanganib na scavenger robots na gumagala, kinukuha ang mga bahagi ng ibang robot. Nang makita ang isang scavenger, nagtago ang mga tao, at napilitang wasakin ni Kits ang natitirang robot na nag-aanunsyo ng kanilang presensya. Pagkatapos nito, pinangunahan ni Kits ang grupo sa isang hangar na inihanda niya, kung saan may mga supply at isang malaking construction robot na katawan ni Herman. Gayunpaman, naniniwala si Kits na hindi ito makakatulong sa kanilang paglabas sa labas ng mundo. Nag-alok si Michelle ng kasunduan sa smuggler. Tutulungan niyang hanapin ang doktor na nakasalamin na nakatira sa disyerto, at sasabihin ng doktor kung paano sila makakaalis sa reserbasyon. Napagtanto niyang wala siyang ibang pagpipilian, pumayag si Kits. Si Herman, na kinokontrol ang malaking robot, ay binuhat ang mga tao sa kanyang balikat sa isang walang motor na minivan na natagpuan nila sa hangar. Habang nasa disyerto, ikinwento ng smuggler ang kanyang paglilingkod sa digmaan laban sa mga makina at kung paano minsang iniligtas ni Herman ang kanyang buhay sa pamamagitan ng pagdala sa kanya mula sa labanan. Hindi ito naintindihan ng kanyang mga kasamahan at muntik nang barilin ang robot, doon sila sabay na tumakas. Samantala, nakikipag-usap si Skate sa kanyang ina, na matamis na inaanyayahan ang kanyang anak na umupo sa mesa at tikman ang pinalaman ng sili na ginawa niya. Bigla, nagsimulang mag-flicker ang babae, naging malinaw na ito ay isang virtual reality na may pinahusay na alaala ng pagkabata. Galit na galit, tinawag ni Skate ang kanyang mga tauhan upang alamin ang dahilan ng glitch. Ipinaliwanag nila na bumagsak ang bilis ng paglipat ng data dahil ang pinakamahalagang elemento ng buong network, si Christopher, ay nakatakas mula sa laboratorio. Mas tiyak, hindi ang kanyang pisikal na katawan, kundi ang kanyang kamalayan, na nakahanap ng butas at, nang mailipat sa katawan ng robot, ay nawala mula sa center. Upang mabawi ang kamalayan ni Chris, lumapit si Skate kay Bradbury, nagkita ang mga lalaki sa isang virtual na lawa, nagpalitan ng papuri, at nagkasundong hanapin ng Marshal ang robot, iniiwan ang kapalaran ni Michelle sa kanyang sariling konsensya. Gamit ang kanyang kakayahan, ibinalik ni Skate ang nakabaon na drone ni Bradbury at lumitaw ito pabalik sa ibabaw. Samantala, sa reserbasyon, natagpuan ng mga pag-anti ang isang shopping mall kung saan nagkanlong ang mga robot na nakaligtas sa digmaan. Gayunpaman, napansin sila ng mga robot at binomba ang bot ng mga refrigerator, pagkatapos ay binihag sila, dinala sila sa isang sentral na pasilidad kung saan nakita ng mga nagulat na tao ang maraming robot na nagtatayo ng kanilang bagong lipunan.
Dinala sila sa isang van, kung saan sinalubong sila ng walang iba kundi si Mister Peanut mismo. Ipinaliwanag niya na tahimik at mapayapa silang namumuhay dito at nabinihag nila sila, nagkamali sa pag-aakalang sila ay mga scavenger. Tinanong ni Michelle si Mister Peanut kung saan niya mahahanap ang doktor, ngunit sa halip na sumagot, dinala sila ng robot sa pasilidad. Ipinaliwanag na ang mga robot ay maaaring mabuhay at umunlad dito nang walang takot sa panghihimasok ng tao at maaari pang matuto ng mga bagong propesyon. Isang robot hairstylist ang lumapit, na-inspire sa hairstyle ni Kits, ngunit mariing tumanggi siya sa anumang pagbabago sa kanyang buhok. Ipinaalala ni Michelle ang kanyang kahilingan, kung saan sumagot si Peanut na ang kanilang presensya ay nagbibigay ng dahilan sa sentro upang sirain ang lugar na ito. Ang pinakamagagawa niya ay gabayan sila sa disyerto at iwan sila doon. Sa sandaling iyon, napansin ni Kits ang isang kafe at nagmamadaling pumunta. Ngunit inamin ng robot waiter na matagal na silang hindi naghahanda ng kahit ano dito at nag-alok ng delatang beans. Napilitan si Kits na pumayag. Samantala, inamin ni Mister Peanut na ang doktor ay narito nga, ngunit kinailangan niyang umalis upang hindi lumabag sa kasunduan, na nagbibigay ng dahilan sa mga tao para sa isa pang digmaan ng paglipol. Nais umalis ni Michelle na dismayado, ngunit kinumbinsi siya ni Kits na manatili sa gabi upang hindi sila maglakad sa disyerto sa dilim. Pumayag ang dalaga, ngunit habang naghahanda para matulog, naalala niyang muli si Christopher na umuuwi mula sa kolehiyo para sa Pasko. Sinabi ng binata na ayaw niyang mag-aral doon at balak bumalik sa bahay. Ipinaalala ni Michelle sa kanya na may mahalaga siyang misyon sa hinaharap. Sabay nilang pinanood ang Cosmo Cartoon, inamin na miss nila ang isa't isa. Nang makita ang luha ni Michelle, binuksan ni Cosmo ang projector at pinanood ang kanilang paboritong cartoon, na nakakuha ng atensyon ng ibang mga robot. Nagtipon sila upang alalahanin ang mga nakaraang araw. Pinanood ito ni Peanut mula sa malayo. Kinagabihan, isang mail delivery robot ang lumapit kay Michelle na may lihim na mensahe mula sa doktor kung saan iniwan niya kay Christopher ang kanyang address. Mister Peanut ay narinig ang kanilang pag-uusap, at sa umaga, inalok ang mga tao ng kanyang tulong, ngunit una, ipinakilala niya ang mga bisita sa isang robot baseball player na may kakayahang makapangyarihang mga palo, na plano ring sumama sa kanila. Umalis ang grupo mula sa pasilidad, hindi napansin na pinapanood sila ng drone ng Marshal. Gabi na nang dumating sila sa isang abandonadong amusement park, na ngayon ay puno ng mga nakakatakot na scavenger. Napansin ng mga halimaw ang mga bagong dating, pinalibutan sila, pinipigilan silang makarating sa bahay, kung saan may ilaw na nagniningning. Nakipaglaban ang grupo, ngunit nang makalapit, bigla nilang napagtanto na ang mga pinto sa bahay ay ipininta lamang sa pader. Wala silang patutunguhan, biglang tumunog ang malakas na musika, sumabog ang mga paputok sa magkabilang panig, at bumagsak ang sahig sa ilalim nila. Dumulas sila sa isang underground laboratorio, kung saan si Doctor Amherst ay sinalubong sila gamit ang isang shotgun, ngunit nang ibigay ni Cosmo ang isang postcard, naintindihan ng lalaki na nagtagumpay ang plano niyang makatakas si Christopher. Kasama sina Kits at Herman, ibinuhos ni Michelle ang kanyang sama ng loob, humihingi ng paliwanag kung ano ang nangyari sa kanyang kapatid.
Ipinaliwanag ng doktor na natagpuan ang katawan ni Christopher pagkatapos ng aksidente at dinala sa ospital. Inactivate ni Amherst ang P C na naka-built-in sa salvage robot kung saan niya iniimbak ang kanyang mga alaala at impormasyon. Ipinapakita nito si Christopher na nasa coma. Sa pagsusuri, natuklasan ng mga siyentipiko na ang kanyang utak ay may natatanging katangian na angkop para kontrolin ang Unified Network. Para samantalahin ang bata, inihayag ng mga doktor ang kanyang pagkamatay. Gayunpaman, isang taon at kalahati ang lumipas, nagsimulang magpakita ng senyales ng buhay si Christopher. Nais ni Amherst na tapusin ang eksperimento, ngunit tumanggi si Skate at nagbanta na papatayin siya, kaya tumakas siya sa sentro patungo sa reservation, na nag-iwan ng maliit na channel ng komunikasyon para maload ni Christopher ang kanyang kamalayan sa isang robot, na sa huli ay ginawa niya. Ang kanilang pag-uusap ay naputol sa pagdating ni Marshall Bradbury, na sumabog sa pinto at ipinaalam kay Skate ang pagtuklas sa doktor at sa mga tumatakas. G. Hinarap ni Peanut ang Marshall sa labanan habang tumatakas ang mga tao sa emergency exit, ngunit paglabas nila, narinig ng grupo ang mga rotor blades ng paparating na drone landing party ng center. Napilitan silang makipaglaban, gamit ang anumang makakaya nila, habang brutal na binugbog ng Marshall si Peanut at sinira ang kanyang sombrero. Matapos mapilay si Peanut, natagpuan ng Marshall sina Michelle, Cosmo, at ang doktor. Sinabi ni Amherst sa dalaga na tumakbo habang siya ay humakbang pasulong. Bilang isang marangal na mangangaso, ayaw ng Marshall na pumatay ng tao, ngunit kinuha ni Skate ang kontrol sa isa sa mga drone at binaril ang doktor. Namatay si Amherst, at kinuha ng mga drone si Cosmo at dinala siya. Pinayuhan ng Marshall si Michelle na umuwi, pagkatapos ay umalis na rin. Bumalik ang mga tao at robot sa shopping mall, ngunit natuklasan nilang ito rin ay inatake ng mga drone ng sentro. Ang gusali ay wasak at maraming batang namatay. Samantala, dinala si Cosmo sa pangunahing opisina ng center, kung saan nakita niya ang kanyang pisikal na katawan na nakahiga sa isang kapsula na may life support system. Ipinahayag ni Marshall ang kanyang galit kay Skate sa pagpapahuli sa kanya ng isang buhay na bata sa halip na isang robot. Ngunit si Skate ay tumawa ng may pagkasarkastiko sa kanyang mga alalahanin sa moral, na itinuturo na ang utak ni Chris ay nagpapahintulot sa iba na iwanan ang kanilang pagdurusa. Kaya, kinakailangan ng mga sakripisyo, inutusan ni Skate ang kanyang koponan na i-connecta ang robot sa sistema at ibalik ang kamalayan nito upang ang network ay makapag-operate ng buong lakas. Samantala, nagdadalamhati si Michelle para sa kanyang kapatid sa pangalawang pagkakataon sa kanyang buhay nang dumating si Kits, na sa wakas ay pumayag na magpagupit sa natitirang robot hairdresser. Nais niyang pumasok sa opisina gamit ang P C ng doktor, na alam ang lahat ng mga password. Gayunpaman, ipinaalam ng bot sa kanya na ang pagdiskonekta kay Christopher mula sa network ay magdi-disable sa lahat ng mga drone ng center. At kahit na ipinaalala ni Peanut ang pambubugbog na dinanas niya, handa ang ibang mga robot na bigyan ang sentro ng huling labanan na maaaring magbago sa mundo. Umalis ang mga robot sa reservation sakay ng mga truck, pagkatapos ay naglakbay sa ilalim ng tubig upang maabot ang pangunahing base ng center. Sinimulan ni Herman ang pag-atake sa pamamagitan ng paghagis ng mga kotse mula sa parking lot patungo sa gusali. Nag-deploy ang seguridad ng mga drone, na humabol sa matapang na robot nang hindi pinaghihinalaang ito ay isang bitag.
Naghihintay sa kagubatan sa kabila ng parking lot ang natitirang mga robot, nagkaroon ng labanan habang si Michelle ay papasok sa gusali. Sinira ng mga drone ang napakalaking construction robot, ngunit patuloy na lumaban si Herman, matagumpay.